Pitong pulis na sangkot sa pamamaril kay Kerwin Espinosa haharap sa mga kasong administratibo. Tacloban City, inihahanda na ang mga kasong administratibo laban sa pitong pulis na itinuturing na person of interest sa pamamaril kay Roland Kerwin Espinosa, isang nagpagang drug lord at kandidato para sa pagkamayor noong Abril 10. Ayon kay Colonel Dionisio Apas Jr., direktor ng pulisya ng Leyte, inaasahan niyang mauuna ang resolusyon ng mga kasong administratibo kaysa sa mga kasong kriminal. Sa aming command conference, binigyang diin na dapat ding magsampa ng mga kasong administratibo laban sa kanila at kung mapatunayang nagkasala, dapat silang tanggalin sa serbisyo, sabi niya sa isang panayam. Inaasahan namin na kapag nagsimula na ang mga administratibong proseso, mas mabilis itong maaaksyonan kaysa sa mga kriminal na reklamo, dagdag pa niya. Noong Abril 14, nagsampa ng mga kasong iligal na pag-aari ng mga baril at paglabag sa gun ban ng Commission on Elections ang Leyte Police laban sa pitong pulis sa Leyte Provincial Prosecutor's Office. Ito ay matapos matagpuan na 9 sa 14 na baril na isinusumpa ng mga pulis na nahuli, na nasa mga 200 metro lamang ang layo mula sa pinangyarihan ng pamamaril, ay walang rehistro at walang tamang dokumentasyon. Subalit, sa mga isinagawang paraffin test sa pitong pulis, walang nahanap na bakas ng pulbura sa kanilang mga kamay. Binigyang diin ni Apas na ang mga kasong isinampa nila laban sa mga respondent ay mga paunang kaso pa lamang habang patuloy ang imbestigasyon at pagtugis sa mga posibleng kasong frustrated murder laban sa mga pulis. Ang mga pulis na ito ay nasa loob ng isang pribadong compound sa Barangay Tinag-an, Albuera, Leyte, upang magsilbi ng warrant of arrest laban sa isang tao noong Abril 10, ang parehong araw na nabaril at nasugatan si Espinosa. Hindi pa tiyak kung ang pitong pulis na nasa restrictive custody sa regional headquarters ng Philippine National Police sa Palo, Leyte ay may kinalaman sa pamamaril kay Espinosa. Sinabi ni Apas na maingat ang mga imbestigador sa paghahanda ng mga kaso upang hindi ito madismiss ng mga prosecutor o hukom dahil sa kakulangan ng ebidensya.
Kailangan ng katiyakan ng paghatol aniya at binigyang diin na dapat may kumpleto at kredibleng ebidensya ang bawat kaso. Nanawagan si Apas sa kampo ni Espinosa na makipagtulungan at magbigay ng mga saksi na makakatulong upang patunayan na ang pitong pulis ay may kinalaman sa pamamaril na ikinasugat din ng kapatid ni Espinosa, si Mariel Espinosa Marinay, at anak ng isa sa kanilang mga kandidato sa konseho. Kung mayroon silang mga saksi, dapat nila itong ipadala sa amin upang mabilis naming malutas ang insidenteng ito, sabi pa niya. Ayon kay Apas, hindi pa nila natutukoy ang motibo sa pag-atake sa buhay ni Espinosa. Mayroon kaming mga tinitingnang posibleng motibo. Sa ngayon, hindi pa namin matukoy o matibay na masabi kung anong motibo, sabi niya.